Tuwing Semana Santa, ano ba yung naiisip ninyo palaging mga ulam kung ano yung lulutuin natin? Ako ito, magigisa muna ako ng sibuyas, bawang at saka luya. Alam nyo bang tamang-tama lang itong lulutuin ko ngayong mahal na araw dahil bawal ang karne. Maitanong ko nga po pala, aside sa bawal kumain ng karne tuwing Semana Santa, anong pamahiin ng mga Pinoy ang buhay na buhay pa rin sa inyo? May kanya-kanya tayong tradisyon o pamahiin, kaya mahalagang ituro natin sa ating mga anak kung ano-ano ito at bakit mahalaga ang mga ito. Alalang-alala ko mula nung bata pa ako, bawal kami maligo, lalo na sa dagat o ilog. Bawal kami lumabas o gumala. Isa na rito, bawal mag-ingay o mag-party. Bawal ang gumamit ng matutulis na bagay. Kasi alam mo, kung masugatan ka dati, nako, sasabihin ng mga matatanda, sa susunod na kwaresma pa gagaling yung sugat mo. At ang isa pa, bawal magtrabaho, maglaba o maglinis. Kasi nga, araw ito ng pamamahinga, araw ng pag-aayuno at pananalangin. Ito ay mga banal na araw. Alam niyo bang napakahalaga sa akin ang Biyernes Santo? Hinding-hindi ko po kasi makakalimutan yung mga araw at oras kung paano ako nahirapan, nagpasakit at nagsakripisyo sa panganganak ko, sa panganay ko. Ito yung araw na kung kailan ako nanganak sa kanya. It's April thirteenth, two thousand one. Friday the thirteenth at Good Friday pa. At kaya siya nagkaroon ng nickname na Lucky kasi lucky namin siya eh. Lucky sa amin yung thirteen. Good Friday na, Friday the thirteenth pa. Ang haba na ng kwento natin at kung saan tayo napadpad sa bawal tuwing Kwaresma or Biyernes Santo or Holy Week. Kaya nga bawal ang pagkain ng anumang karne hanggang matapos ang mahal na araw. Kaya ngayong mahal na araw, ito gulay at sugpo muna tayo. Sa buong linggo, kung meron tayong isda, yun lang muna yung kakainin natin. Ayan o, meron tayong sugpo dito, anim na piraso. Itong talbos ng sayote na binili pa po namin sa Baguio City. Mura lang din po ito doon. Mai-share po pala ako sa inyong idea na ang mga seafoods po namin ay binili po namin first week of April pa po. Kasi nga malaki yung freezer namin at nag-empty na rin po kami ng mga karne kaya malaki yung space. So mas priority namin yung seafoods that time. Kasi nga for preparation na rin po for Holy Week at bawal na rin po yung karne for the whole week. At umiiwas tayo sa sobrang taas ng presyo ng mga seafoods tuwing Holy Week. Ayan, may tip na ako sa inyo ha. Pero ano lang po ito, para lang po ito sa may malalaking freezer at yung freezer na hindi palaging nabubuksan. Yun lang yung freezer na na-maintain yung tamang temperature. Kasi kung hindi po, nasisira din po kung minsan yung mga karne at lalo na yung mga seafoods natin. And so, ito na, nakailang halukay na ako ng ating ginataang kalabasa.
na mayroong uh, halong talbos ng sayote at merong French beans. So itong French beans, nabili din po namin ito sa Baguio, around sixty pesos yung one kilo. Marami po siya. So lulutuin lang natin ng kaunti, pakukuluan hanggang sa lumambot. At ito, alam nyo guys, sa kalabasa, mas gustong gusto ko yung nadudurog ng kaunti. Pero yung asawa ko ayaw niya. Gusto niya daw yung buo-buo pa yung mga kalabasa. Pero may konting tamis kasi pag nadudurog ng kaunti yung kalabasa natin. So ito na, ready to serve na. Mm, ang sarap nito, promise. Kain tayo guys. Thanks for watching. Bye-bye.